Ang magulang kapag nagkapera, binibili kaagad ng pagkain para sa mga anak. Pero minsan, may mga anak kapag nagkakapera, tinatago pa sa magulang. Kaya boy, busugin mo ang iyong mga magulang, kagaya ng pagbusog niya sa'yo nung bata ka pa. Busugin mo sa pagmamahal, busugin mo sa respeto at pag-aalaga. Dahil ikaw ang unang pangarap nila dito sa mundo. Kaya kapag napagalitan ka ng magulang mo, disiplina ang tawag doon. Dahil masakit sa magulang na paluin ang kanilang mga anak. Pero mas masakit sa magulang na lumalaki ang anak na walang respeto sa magulang.